Traffic, traffic. Oh, naku po, traffic na yun, lumusot pa. Oh, sige, isa pa to. Sige, oh. Isa pa to. Ayan. Ayan, mga tricycle talaga. Basta makasingit, singit. Oh. Traffic na nga, sisingit pa. Diba? This is a Plaridel, mga idol. Plaridel, bayan ng Plaridel. Oh, what's up, madlang people, Plaridel. So, what's up, mga idol? Yan, ganito ka traffic dito sa bayan ng Plaridel, mga idol. Ayan, pupunta tayo Malolos, nasa bayan na tayo ng Plaridel. Ayan. So, what's up, madlang people? Ayan, mga idol. Kumusta kayo dyan? Shout out sa inyong lahat dyan. Nandito yung traffic enforcer, mga idol. Ayan, oh. What's up, what's up? Oh, kumusta ka dyan? Kumusta ka dyan? Sobrang traffic, oh. Traffic, traffic. Diyan yung gulayan, mga idol. Oh, gulayan ng Plaridel. Yun yung public market, mga idol, ng Plaridel. As you can see, as you can see. Shout out, madlang people, madlang people. Ay, Mams Lechon. Ayun. Marcelo Padilla. Ayan, ayan, na traffic, mga idol, na traffic, na traffic tayo dito. Ayan, traffic talaga, traffic. Ano, sumakay pa sa gitna si nanay, oh. Habang traffic, sumasakay, sumasakay, traffic, traffic, oh. Shout out na, shout out, madlang people, ay madlang people, alala. Ayan, kumusta kayo dyan, mga idol? Kumusta kayo dyan? Ito, Home Star. Yan po yung public market ng Plaridel, mga idol. Ayan, as you can see, as you can see, public market ng Plaridel. Tapat ng Cindy's, ayun, may traffic enforcer. Shout out, madlang people, ay madlang people. Ayan, may dadaan, padadaan muna natin. Ayan, si ate. Si tatay, nagkakargador ko kahit na medyo matanda na siya, mga idol, oh, sipag. Ayun, shout out, madlang people, ay madlang people, ay liliko na tayo. So, thank you so much sa panonood, madlang people.